Tingnan nyo to mga lodi, ito daw yung relo na hindi nasisira kahit pakuluan mo o ilagay mo sa freezer. Yan mga lodi. Ala, ang galing no, napakatibay yung iba. Nakita ko pinaipitan pa sa truck. Ala, totoo kaya yun? So, titingnan natin kung legit yun. Susubukan din natin, okay? Let's go! <laughs> Yung mga lodi, at eto na nga yung nakita natin na Sanda Watch, Sanda Bagaw, Sanda na inilagay sa yelo, tapos pinakuluan yung iba, pinasagasaan din sa truck, at gumagana pa rin siya ha, hindi siya nasira. So ito, tingnan na natin. Ito na siya mga lodi. Yan. Yun. Ito siya mga lodi oh. Wow, ang ganda niya. Ay, mga lodi oh. Oh, ganun-ganun sa nakita ko sa toktik. Oh, mga lodi, water resistant daw siya. Ay, mga lodi ha, so itatry natin kung legit yon. Ang una natin munang gagawin ay ito. Ay, mga lodi, dire-diretso na tayo. So ito may tubig. So ilagay nga daw natin. Yan. Nilubog ko na mga lodi sa may tubig. Yan. Okay. ten, nine, eight, seven, six, five, four, three, two, one. Okay. So ito pa lang yung unang level natin, yung mga lodi ha. Hindi siya napasukan ng tubig, yung mga lodi oh. Walang tubig na pumasok sa kanya. Grabe ang ganda niya mga lodi ha, para siyang gold. <laughs> Nagka-gold din ako. So ang sunod natin gagawin mga lodi, lagay natin dito. Yan. Tapos ilalagay natin sa freezer. Ano mga lodi? Yan, so lagyan na natin ng tubig. Yan, may natawag sa akin. <laughs> Yung mga lodi, at eto na yun, naitali ko na. So ilalagay na natin to sa freezer. Okay, tara. Mga lodi, bago natin ilagay sa freezer, so ito, pindutin muna natin kung nagana. <laughs> Yan, nagana siya mga lodi. Ang galing. <laughs> Okay, lagay na natin sa freezer. So ito mga lodi, lagay na natin. Yan, hintayin natin siyang magyelo. Okay? Yung mga lodi, balikan natin yung ating Sanda Watch na pinagyeyelo natin. Yung mga lodi, matigas na kaya to? Ah, matigas na. Oh, pwede na siya. So, kunin na natin yan. Teka, yan! Mga lodi. Yelo na siya.
Oh. Di ba may tubig pa na kaunti. So pwede na rin to. Okay na yan. So try natin. Ito na mga lodi, tatry na natin. Kitang kitchen, kitang kitchen. <laughs> Kitang kita nyo naman, yellow na siya at meron lang siya kaunting tubig. So pwede na yan. Itatry natin kung hindi siya nasira. Ano, okay. Itsa natin pataas ito. Okay? So eto na mga lodi, the moment of truth sana. Hindi siya nasira. Ano? Okay, the moment of truth. Eto na. Oh! Mga lodi. So, isa pa, isa pa. Yan ba? Yan na. Yan na. Yan na siya mga lodi, oh. Yan na siya mga lodi, so. Eto na, the moment of truth. Tingnan natin kung nagana pa siya. Wow! Mga lodi, naikot pa rin siya, oh. Tapos, pailawin nga natin. Teka, may yelo pa. Yan. Hindi makita. Yun, nailaw pa siya mga lodi, oh.
Ang galing.
Wow! Ang galing! Legit siya mga lodi. So, itatry naman natin to. Pakukuluan natin. Okay. Grabe mga lodi, napakatibay niya, oh. Kita nyo, umiikot pa rin siya. Gumagana pa rin <laughs> siya. Tapos, yan, pailawin natin. Nasaan yung ilaw niya, yung mga lodi, oh. At yung timer niya, mga lodi, natunog pa rin siya. Oh. <laughs> Grabe! Ang galing! So, eto naman, bawal gayahin ng mga bata to, ano? So, pakukuluan naman natin. Kasi si Team Kasaludo, nakita ko, pinakuluan din niya ito. Ano? So, ito, lagay na natin. May tubig na ito mga lodi, ha? Yan. Yung. <laughs> Tapos, yan. Buksan na natin. On na natin. Yan, mga lodi. Okay? So, hintayin lang natin kumulo yan, mga lodi. So, lalayo muna ako. Dito muna ako. Sasayo muna ako dito. Yan. Mga lodi, nakauna siya ha. Sana hindi siya masira. Papatunayan natin kung legit nga yung kahit pinakuluan na eh, hindi masisira. So, eto na. Dito natin mapapatunayan yan. <laughs> Mga lodi. Hindi natin ikakat ito, ano. Baka sabihin ng iba, kinat. So, ito na. Gaganto-ganto muna ako dito kasi napakamanas. <laughs> Okay. Hintayin lang natin kusang mag-off yung ating heater na yan.
Sana hindi siya masira. <laughs> Ano, ano mga lodi, sana okay pa rin siya pagkatapos nito. Ano? Okay, habang kumukulo yan, kukuha ko ng pangkuha. Buka tayo ng tong. Oh, dito, dito natin ilalagay pala. Dito natin ilalagay. Yan. <laughs> Nakukulo na yan, nakulo na siya mga lodi. Okay, sana di masira. Dito mapapatunayan kung legit yung ginagawa nila sa Toktik o kung sadyang matibay. <laughs> Yan na. Pagka-turn off na siya mga lodi, nakulo na siya mga lodi. Ah, oh. Yan. Siya. Tayo nating mag-off mga lodi yan. Kumukulo na. Okay na ang kulo niya. Tayo nating mawala yung ilaw ng ating heater. Yan. Kulong-kulo na siya. <laughs> Yan. Okay na siya mga lodi. Nag-turn off na ang ilaw natin. So, salin na natin yung tubig. Yan. Salin na natin dito. Ito na the moment of truth mga lodi. Yan. Ito na. Malalaman natin yan ngayon. So, kunin na natin. So, ito, ito tabi natin. Ito na. So, ito na siya mga lodi ha. Yan na siya. <laughs> Yan na siya mga lodi. The moment of truth. Ah, lumiwanag. <laughs> Gawa ng ulo ko. Ano mga lodi, bitang liwanag. Teka, gawa nito. Yan. <laughs> Okay, ito na the moment of truth mga lodi. In three, two, one. Mga lodi. Umiikot pa rin siya mga lodi. Ala, grabe. Ala! Ang tibay niya. Nasaan yung ilaw niya? So, ito ang ilaw niya mga lodi. Try natin the moment of truth. Oh! Oh!
Grabe! Legit siya mga lodi. So, tutunog pa kaya itong timer nito? Oh! <laughs> Oh! Grabe mga lodi, oh! Gumagana pa rin siya, umiikot pa rin ang seconds, oh. At umiilaw pa rin talaga siya. <laughs> Legit tayo. Ano? Diyan mga lodi, kitang-kita nyo naman kung gaano ka-legit ito. Ginawa na nating yelo. <laughs> Pina pinakuluan na natin sa heater at napakatibay talaga niya. Oh. Ala, ang galing. Bale mga lodi, ang link nito ilalagay ko sa comment section. Okay?